Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ito po, magluluto ako ng ginataan na yung ano, sari-sari, yung pangpakbet. Gagataan ko siya, haluan ko siya ng hipon. Kumulo na yung ating gata. Natin yung bawang, nilagay ko na yung bawang. Parang lumabnaw yung ating gata. Tapos ilagay na natin yung ating kalabasa. Dito ako sa shop nagluto kasi walang bantay dito. Hindi ako nakaluto kanina. Mag-adobo sana ako ng manok kanina na may itlog. Wala naman palang sibuyas doon at saka bawang sa Banana Hills. Ayan. Tapos ilagay na natin yung ating hipon. Ilagay ko na yung hipon. Ayan. Alam nyo, umapaw yung ano kanina, gata. Ayan, lagay ko na yung... Ilagay ko na yung talong, sitaw, at saka okra, at saka yung mga natira. Lagyan ko na siya ng gata. Ito na yung kakang gata niya, nilagay ko na. Ayan. At ito na yung ating ginataan. Nadurog na yung ating kalabasa. Luto na po iyan. Okay na siya. Mag-a-unboxing naman tayo ng kinde. Kinde to. Inano ko to. Binili ko to sa TikTok. Nakita ko. Pabinta kasi sa mga bata to. Tingnan niyo.
Ay, ito yung packaging nila. Maganda yung packaging nila para hindi mabasag yung lagayan ng candy. Gamit to. Ayan, tignan nyo oh. Ito siya. Strawberry. Milk candy. Ayan. Adi lang natin buksan pag may bumili na. Saka natin buksan. Naka-sealed naman siya. Ito halata na kamay ng ano, trabahante. Ng madaming trabaho. Pag sa tindahan ka, madaming trabaho, lalo na pag tag, ano, tag-araw, talagang maalikabok. I-display na natin to. Nakababa pa rin yung trapal natin kasi mainit pa din. Tapos yung mga candy natin andyan. Ibababa ko yan mamaya pag tinaas na yung trapal para makita yung bigas. Tapos sa baba, syempre, andyan yung mga bigas natin. Meron din akong pinababa na na isa kasi paubos na yung ano natin, forty pesos. Yung tag forty yan na ano, na bigas. Tapos nagpa-deliver din ako ngayon ng bigas. Ayan. Marami tayong coco pandan kasi yun ang pinakamabilis sa atin. Tapos jasmine. Hasmin pala, sweet hasmin. Ayun dun sa baba, meron pang ano, sweet hasmin. Ito yung bagong deliver ngayon. Ayan. Magluluto ako ng adobong manok. Ito yung hapunan namin ngayon. Hindi ko pa ito nilagyan ng suka. Ayan, patuyo na siya. Lagyan ko na siya ng... Lagyan ko siya ng suka. Pero oyster muna. Lagyan ko ng konting tubig.
Saka ko ilagay ang suka. Konting suka lang yun. Saka maglalagay tayo ng paminta. Ilagyan ko na to ng paminta. Kung nakikita nyo, ayan. Patuyo-tuyuin lang natin, luto na yan. Nag-aantay na si Rhea sa akin. Dito ako nagluto sa banana hips. Nagpahinga ako dito. Tingnan natin kasi nag-chat na si Rhea. Magpapapalit na siya. Ito na. Mga five minutes pa to, luto na. five forty-five. Medyo patuyo to. Okay na yung timpla niya. At ito na yung ating adobo. Luto na yan. Oh, wow. Masarap siya. Masarap naman talaga ang adobo pag nakuha mo yung timpla. Yung parang magka tama lang yung suka, toyo, diba? Tsaka masarap yung may oyster. Ayan siya. Luto na. Ito yung aming hapunan ngayon. Tapos, punta na tayo sa ano, uh, shop kasi ako naman ang bantay ng tindahan. Ito na yung ating adobo. Maglalagay tayo dito kasi magdadala tayo doon sa shop. Dahil yung anak kong lalaki doon kumakain. Doon kasi yung nagtatrabaho sa kabilang bahay. Yung sa may mga aso, doon siya nagtatrabaho. Kaya, dalhan natin. Patuyo nga siya. Ayan oh. Tapos tatakpan natin siya. Ayan, tara, napunta na tayo sa shop. Ano yan? eighteen.
Ay, yun yung sinasabi niyo.
Isa?
Tayong gano'n. Pag nakakuha na ng ganon, pupunta ka ulit doon, tapos kukuha ka ulit ng ganon.
Saan dyan? Aga na.
Pumasok sa... Pumasok sa
Piso. Ilan? Lima?
Tignan mo oras.